Hi guys, ayan, meron ako dito yellow fin at ayan po ay ating isasaing. Ayan, napakasarap po ng sinaing na yellow fin, lalo-lalo na po at may kamyas. Ayan, tatanggalan lang po natin ng hasang at pagkatapos po natin tanggalan ay tatanggalin din po natin yung buntot para po mas safe at mas maayos ang ating pagsasaing ng ating yellow fin o ng ating tulingan. Yan guys, tatanggalin lang po natin yung mabuti at lilinisan po natin mabuti. Kailangan po ay matanggal natin yung pinakandulo ng buntot para po yan daw po ay nagkakaroon ng yung parang lason or ano sa ating tulingan. Yan, kaya po kapag nagsasaing ako ng ganyan ay talaga po tinatanggal ko ang buntot. Yan, para maiwasan na rin po kung ano man ang nandyan sa buntot na yan ay hindi po makakasagabal sa pagkain ng ating isda. Yan, kailangan po hiwaan din natin sa gitna, magkabila, at hugasan po natin yung mabuti. Katapos po niyan ay atin po yung maglalagay tayo ng kalamyas na tuyo at sariwa sa ating kaserola. Kailangan po ay maglagay tayo ng asin sa plato at atin pong pipiratin ang ating yellow fin para mas masarap po at talagang lasang-lasa ang pagkaalat sa ating sinaing. Yan guys, napakasarap nitong sinaing at talaga namang mapaparami ka ng kain kapag ito ang ating ulam. Yan, pipiratin lang po natin para po manuot yung lasa ng asin sa loob ng ating isda. Yan guys, kailangan lagyan rin natin ng konti ang loob para po mas masarap ang ating sinaing. Yan. Sarap po kasi kapag ka pinipirat ng ating isda, talaga po kapag ka sinaing natin ay napakaganda. Yan guys. Ang gagawin ko po dyan ay itatalian ko rin siya ng dahon or papaisin ko rin sa dahon ng saging para po mas kapag kinuha nyo ang isda ay hindi po siya madudurog. Ayan, kailangan po ay iluto natin yan ng matagal sa kapag kumula na po ay pahinain lang ang apoy at talaga na po napakasarap na niyan. Ayan, naglagay rin po ako ng kaunting taba at papais po natin ito sa dahon para kapag kinuha natin ay hindi po madudurog ang ating isda. Ayan, napakasarap po ng ating sinaing na tulingan. Tiyak na ubos na naman po ang ating bahaw niyan kapag ito ang ating ulam. Ayan, papais lang po natin ng paulit-ulit at kapag natapos na po yan ay lalagay tayo ng katamtaman tubig or pantay sa ating isda.
At pakukuluan na po natin yan ng mga 3 hanggang 4 na oras or depende po kapag malambot na malambot ng ating isda ay okay na po yan. Meron na tayong isang masarap na sinaing na tulingan at tiyak namang magugustuhan ng inyong pamilya. Yan guys, ganyan lang po ang pagsasaing ng ating tulingan. At napakasarap na po at sulit na sulit ang ating ulam. Naglagay rin po ako diyan ng taba ng baboy. Yan naman po ay optional lamang. Pwedeng po kayong hindi maglagay ng taba ng baboy at isa rin po yan sa nagpapasarap sa ating sinaing na tulingan. Ayan guys, papakuluan na natin. Hayaan lang natin kumulo ng kumulo. At ang sangkap lang po niyan ay asin at tuyong kamyas at sariwang kamyas. Ayan, at tubig. Papakuluan natin na matagal. At kung gusto niyo maglagay ng pampalasa ay pwede naman po. Pwede rin kayo maglagay ng kaunting suka para mas tumagal pa ang ating sinaing na tulingan. Ayan guys, after 3 hours ay paang-angin na natin. Tatanggalin na natin ang taklob ng ating pagsasaing para po maging mas lumambot ang ating sinaing na tulingan. Ayan, maulang araw po sa inyong lahat at luto na po ang ating sinaing na tulingan. Ready ready na po para sa ating hapagkainan. Yan guys, napakasarap at kita-kita nyo naman at talagang sulit na sulit ang pagsasaing nyo ng tulingan. Thank you guys for watching. Please subscribe.